Gusto nyo ba ng trabaho na may six digits na sahod? Tapos pag lumipad ka may extra pang bayad? At laging lumilipad ng international flight. Pwedeng New York, pwedeng Amsterdam, pwedeng Frankfurt, Germany, pwedeng Brussels, Belgium, or mag-food trip sa Bangkok, or kahit sa Hong Kong. At ang kagandahan niyan, lagi kang nag-hotel. Kadalasan five-star hotel pa yan. At kung medyo matagal ang layover mo, pwede mong dalhin ang pamilya mo. Lalo na pag malapit gaya ng Hong Kong or Bangkok. At ang the best part, binabayaran ka pa ng company mo sa layover mo. Every hour yan, masters. At sa mga hotel, laging may free breakfast. So ang gastos mo, lunch and dinner na lang. At ang the best part, nakakanood ka ng take-off and landing dahil lagi kang kasama sa eroplano. Hindi ako pilot, hindi rin ako cabin crew. Ang tawag sa trabaho ko ay loadmaster. Basically, kami ang gumagawa ng load sheet or ang weight and balance ng eroplano. Kami din ang naglo-load at nag-offload ng cargo. At ang the best part, ang trabaho mo ay on ground lang. So pag lumipad ng eroplano, pwede na tayong matulog. Unlike sa mga kapitan, syempre, kailangan nila i-pilot ang eroplano. Ang mga cabin crew, isi-serve pa nila ang mga pasahero. Sa cargo aircraft pala ako nag-work, hindi ako sa passenger aircraft. Kung gusto mo maging loadmaster, ilalagay ko ang link sa comment section. Disclaimer, I just want to inspire others. And I don't want to brag. At sabi nga ni Master Bae, dream big, sky is the limit. Kung gusto mo ng ganitong content, don't forget to follow me on YouTube, Facebook, and TikTok.